Kaibigan, very important po itong topic ko ngayon, hepatitis B at liver disease. Pero kasi nagtanong sa akin eh, kaya naisip ko itong topic na to. Actually, maraming Pilipino may hepatitis B. Okay? Kaya very important to. Sana makasave tayo ng maraming kababayan natin. Yung huling nakita kong dato, 16%. So possible 16 million Filipinos possibly may chronic hepatitis B. May sira sa atay, namamaga yung atay. Pero karamihan, hindi nila alam. Nalalaman lang nila pag nag-abroad sila, nahuli sa test, kasi hindi naman natin chinecheck eh. Tsaka sa Pilipinas, maraming may hepatitis B na hindi nila alam. Delikado po to kasi mamaya kain tayo ng kain, inom tayo na inom ng gamot, hindi natin alam may hepatitis B, pasira ng pasira yung atay natin. Simple lang to eh, blood test lang, malalaman nyo na kung may Hepa B kayo or wala. Kaya tuturo ko ngayon lahat kung ano dapat nyo gawin. Okay? So, hepatitis B, sa Pilipinas, maraming Hepa B. Yan ang problema. Ito nga sa US nga, concerned sila 2 million eh. Tayo, mas maliit nga tayo compared sa US, 16 million tayo may Hepa B sa dating datos. Parami ng parami ha. Nung una ako nag-aaral, parang 8%, 10%, ngayon 16%. Ang problema sa hepatitis B, hindi alam ng kababayan natin kahit yung mga mag-asawa, yung mga bagong asawa, kahit isa lang ang partner mo, diba? Dapat magpa-check rin kayo kasi hindi natin sure na walang hepatitis B yung lalaki o yung babae na asawa mo. Kahit ano kayo, faithful sa mag-asawa. 40% ng may chronic hepatitis B pwede magkakomplikasyon. Ito yung ayaw natin. Pwede mag-liver cirrhosis, masira yung atay. Meron nagli-liver failure, ayaw naman natin mag-liver transplant. Mahirap yung liver transplant, di na natin kakayanin yun. Mahal. Meron din nagli-liver cancer ito. 40% pwede umabot doon. Kaya tuturo ko sa inyo paano makaiwas. Isa din problema sa Hepa B, hindi rin alam ng kababayan natin, paano nahahawa. Mamaya, papakita ko, kahit toothbrush, ingat. Kahit earring, ingat. O kahit tattoo, o yung mga ini-inject-inject na gusto nyo ng papa-vitamin C injection, ako mag-ingat kayo sa butas sa katawan. Mabilis siya makahawa. Mabilis. Actually, compared sa HIV AIDS, diba takot tayo sa HIV AIDS? Pero itong Hepa B virus, 50 times to 100 times mas mabilis makahawa kumpara pa nga sa HIV. At 66%, two-thirds, hindi nila alam may Hepa B. Yan ang delikado. Yung mga mag-asawa, kahit isa lang ang partner mo, baka hindi alam ng partner mo may Hepa B siya. Hindi kayo nagpapacheck. Lalo na yung maraming partner. Kung maraming partner, di ang laki ng chance.
Okay? So, ang Hepa B, bago ko bigay yung sintomas nito at warning signs, dalawa yan. May acute at chronic hepatitis B. Yung acute, yung bago ka palang infection. Pwedeng may sintomas na ituturo ko, pwede wala. Pag acute hepatitis B, may chance pang gumaling. Okay? Dapat nga malaking chance gumaling. Pero pag chronic hepatitis B, yung matagal na nasa katawan mo, more than 6 months, more than 1 year, isa din problema nito, marami na nakuha sa nanay. Yung nanay na buntis, hindi man siya nagpapacheck ng hepatitis B, di ba? Baka nasa probinsya, hindi niya alam, nakuha rin niya sa nanay niya, napasa niya sa sanggol. O, kawawa na yung sanggol, meron na siyang chronic hepatitis B. Paano hindi tamaan yung sanggol? Paano yung nanay lang? Kasi yung nanay, wala na tayong magagawa eh. Chronic hepatitis B na siya. Yung sanggol, within 24 hours, pag nasa malaking ospital ka, bibigyan ka ng bakuna. May bibigay sa'yo na injection para sa hepatitis B within 24 hours pagkapanganak. Paano sa probinsya? Baka hindi nabibigyan yung mga sanggol. Diba? Baka mali pa yung birth certificate. So, yan ang problema. Kaya padami ng padami ang may Hepa B sa Pilipinas. Big problem to. Kasi humihina ang katawan, hindi pa makaka-abroad. Kasi yung nagsulat sa akin, OFW siya, eh, positive, ang daming ganyan, OFW. Paano papasa? Mahirap nga matanggal pag meron na. Pag acute hepatitis B, hindi naman lahat, pero yung may sintomas, may lagnat, naninilaw, pero baka minsan di mo mapansin kung naninilaw ka o hindi. Yung ihi, nagiging mas dark, mas orange. Yung dumi, mas light colored, mahina ang katawan, fatigue, masakit dito sa may tiyan, sa kanang parte. Pero hindi lahat may symptoms. Hindi lahat may symptoms. Okay? So, kung may symptoms, tinamaan ka nung matanda ka na. Pero ang problema nga, tingin ko sa Pilipinas, marami tinamaan mula sa nanay papunta sa anak. Yun ang problema, mother to child. Ito yung iniingatan natin. So, pag may hepatitis B, which is around 16%, ito yung komplikasyon, scarring of the liver, liver cirrhosis. Pag nasira kasi yung atay natin, ayan o, nasira yung atay. So, marami ng komplikasyon yan eh, pag ng liver cirrhosis. Ang liver, ang daming trabaho, dyan dumadaan yung mga gamot, di ba? Kahit yung mga pagkain, minemetabolize, paggawa ng protina, liver din, sa dugo, para magbuo yung dugo, sa liver din. Pag nag-liver cirrhosis, lumalaki ang tiyan, namamaga yung artery dito, minsan sumusuka pa ng dugo. Talagang nangihina, magkakasakit. Kaya hindi po pwede po. Yan, oh. Ayaw natin mag-liver cirrhosis, liver cancer, possible complication, liver failure, liver transplant na to. Pwedeng bumalik pa yung hepatitis B. Paano nahahawa to? Okay, tulad na sinabi ko, maraming Pilipino may Hepa B. Papa-blood test lang po. Blood test, hepatitis profile, isama nyo na sa CBC nyo, isama nyo sa cholesterol test, isama mo sa blood sugar. Sabi mo, sa laboratory, dagdag hepatitis profile. Malalaman kung meron kang infection, chronic hepatitis B, or baka meron ka ng antibody. Swerte yung may antibody, may panlaban ka na. Baka nabakunahan ka na dati o meron ka na panlaban. So ito yung problema natin, paano nahahawa. Tingnan nyo maigi. Mainly sa sex, di ba? Yan, sa sex. Kahit monogamous, lalo na kung maraming partner. Pag maraming partner, ay malaking chance pwede tamaan ng hepatitis B. Kasi ang pasa ng Hepa B sa dugo, sa semilya, sa vaginal fluid, sa body fluids eh. Yan, oh, kasama yan. Ito nga yung problema, mother to child. I think malaking percent sa atin, mula sa nanay na may Hepa B, hindi nagpa-check, napunta sa anak. Tapos yung anak, hindi nabakunahan, nahawa na. Paglaki meron na, kawawa naman yung bata. Ito, mag-ingat sa pagtattoo. Any sugat sa katawan, nagtatattoo, ear piercing, sa mga ahit-ahit, pagtutuli na hindi malinis, ayan o. Pag sa bahay, pag yung partner mo may Hepa B, toothbrush, syempre minsan dumudugo yung toothbrush, na share mo, earrings, nagpalitan kayo, razor, nag-aahit, napasa mo sa iba, may naiwan na dugo. Sa hospital, very common na aksidente, natusok ang sarili. Tapos yung sinasabi ko nga, ingat tayo sa mga, ano, yung mga intravenous, yung kababayan natin, mahilig magpa-injection na kung anong vitamin, vitamin C. Kung gusto niyo vitamin C, magtableta kayo. Ang Diyos, ginawa niya po ang katawan natin sarado. Ang trabaho ng balat natin, sarado. Protect yung dugo. Ayaw mo any bacteria, any virus pumasok sa dugo. Kung linggo-linggo, butas ka ng butas ng katawan mo, magpapa-inject ka. Mahirap po yun. Sure ka ba safe? Sure ka ba malinis? Sure ka ba na maayos? Antiseptic ba? Sigurado ba? Sa Amerika, may pag-aaral, dentista.
Kaya mag-ingat din tayo sa dentist, doon lang tayo sa reputable na mga dentist. Sa Amerika, napabalita, may isang dentist, hindi lang siya maingat sa paglinis ng mga instruments niya. So sa dami ng pasyente niya, yung isa may Hepa B, napasa, napasa, napasa. Na-trace sa Amerika parang hundreds eh. Ang dami nagka-Hepa B dahil nagpa-dentista do sa dentist na yon. Sa Pilipinas, hindi natin alam kung meron o wala. Diba? So, mabilis siya makahawa. The point is, kung hindi ka naman kailangan talaga lagyan ng swero, bigyan ng injection, kung hindi naman talaga kailangan, wag na lang. Wag bubutasin yung katawan kung hindi naman kailangan. Ito, droga. Sa Amerika, malakas to cause. Drug use. So, nagpapalitan sila ng needle. Kaya nga yung iba nga, sa ibang bansa, di ba, hinahayaan na nila yung mga drug addict, binibigyan na nga nila ng clean needles eh. Binibigyan na nila ng malinis na needle kasi ginagamit yung lumang needle eh, na may Hepa B at iba pang, baka may HIV pa. Ayan po, risk factors. Oh. Pero to sa abroad to eh. Drug use, sex partner, household contact, health workers, ayan oh, unprotected sex. Mataas ang Hepa B sa Asia, sa Pilipinas. Kaya nga mas malaki chance makahawa dito. Kasi nga hindi natin na-check. Nagpapatato, ingat, dapat marunong, malinis. Baka yung huling ginamitan may Hepa B. Diba? O, paano na yon? Testing, simple lang. Punta lang sa any laboratory, hepatitis profile. Mache-check. Usually, pati Hepa A, chine-check na rin eh. Hepa B. Hindi ko na-explain ng malalim to, pero ang gusto natin, may antibody ka. Pag may antibody ka na, may laban ka na. Kahit ma-expose ka pa, malamang di ka natatamaan. Ang ayaw natin, meron ka nitong antigen. Pag positive ka dito for several months, chronic hepatitis B. Yun ang problema. Hindi makaka-abroad. Ito yung at risk na baka masira yung atay in the future. Ito yung dapat maingat na maingat. Super ingat yung ganito. Maraming Pilipino may ganito. So, pa-check tayo ng hepatitis profile, malalaman nyo na. Ang doktor na pupuntahan, gastroenterologist. Siya bahala sa inyo. Ang gastro nyo, yung akin kasi, puro home remedy, anong gagawin, ano bawal kainin. Pero yung gastro nyo, kung meron kayong chronic hepatitis B, baka possible mabigyan kayo nitong mga gamot. Ito, mga nucleotide analogs, lamivudine, interferon. Ang problema lang dito, maganda siya. Ang problema dito, marami ka pang testing na gagawin. Maraming testing pa gagawin sa'yo at mahal itong mga gamot. At matagal itong gamot. At hindi para sa lahat. At hindi 100% gagaling. Pero kung may pera, mayaman, walang problema, gawin nyo to.
Di ba? Gawin maganda kung may pera. Mo-monitor, merong gumagaling. Merong gumagaling. Pero kung walang pera, doon na tayo sa mga tips ko. Pero kung may pera, pa-check tayo at least sa gastro. Nakita nyo magkano yung cost, kung matutulungan ba kayo. Gusto kasi natin bumaba yung viral load eh. Yung dami ng virus na hindi na nga nawawala sa katawan, yun ang problema eh. Hindi na nawawala yung hepatitis B virus, ito nababawasan niya yung virus. Kasi pag nasira na yung atay sa ibang bansa, walang choice, liver transplant. Napakagastos nito, million-million to, hanap ka pa ng donor, ang laking operation pa. Hindi na kakayanin, parang hindi na possible na maging programa sa atin to. Hindi kakayanin natin. Sa ibang bansa, kaya. Yung simpleng gamot nga, wala nga tayo libre, ito pa, di ba? Ano pa aasahan natin, di ba? So, vaccine. Ito yung vaccine na safe. Okay? Kung ako ba, ito para sa akin, 99.9% sure. Sobra na to luma. Kasama na to, I think ilang dekada na to eh. Tsaka makikita mo naman, pag wala ka nitong antibody, wala kang panlaban, kami ni Doc Lisa nagpa-vaccine na kami. 3 times lang. 1 shot, second shot, third shot. 0 month, 1 month, 6 months. 3 injection lang, magkakaroon ka na ng antibody. So malakas ka na, parang Superman ka na. Kailangan mo to. Yung sanggol nga binibigyan eh. Kung hindi ka nabigyan ng sanggol, ngayon safe ka. Kasi hindi mo alam partner mo eh. Diba? Malay mo matino partner mo, malay mo babaero, o may lalaki, may babae, hindi mo alam eh. Paano kung kasama mo sa bahay, nagamit yung ano, o baka nagpa-dentista ka, o wala kang antibody, tapos nalagyan ka ng virus. Pag meron ka nito, protected ka. Sino kailangan magpabakuna? Actually, almost all. Eh. Almost all people. Mas maganda, meron ka nitong antibody. Okay? Safe po to. Hindi to yung mga bagong vaccine. Siyempre, hindi pa natin alam. Baka may side effect. Ito, panalong-panalo tayo. Siyempre, ayaw natin ng ganitong mamahalin. May transplant pa tayo. Tsaka, ang dami nga kasing Hepa B sa Pilipinas. Yun ang problema. Mabuti kung nandun tayo sa mayamang bansa na konti lang may Hepa B, maliit lang ang tsansa. Ay kung malaki, ibig sabihin, maraming may Hepa B, pati yung mga baka nag-i-inject sa atin o naglalagay ng mga injection sa inyo. Hindi natin masabi, nagkamali, natusok, na tumama yung dugo, may naaksidente sa kalye, tinutulungan mo, may dugo. Di ba? Paano yun? Pwede ka mahawa doon. Hindi lang blood, ah. Semilya, ayan, oh, meron din yan. Kahit sa iba, ano, unprotected sex, ingat tayo. Blood transfusion, pero walang choice eh. Di ba? Tattoo, ito sa prisoners, ingat din tayo. Kasi syempre, merong mga sexual contact minsan dyan sa mga nakakulong.
Healthy foods ito. Papakinggan nyo anong mga bawal. Okay? Anong mga dapat gawin. Kailangan maraming tubig. Bawal hindi uminom ng tubig. Kasi nga, lagi ko tinuturo sa inyo, 8 to 10 glasses of water. Napakahalaga ng tubig. Hindi lang pampaganda, hindi lang sa kidneys. Kung hindi, ang atay natin kailangan tubig. Pag walang tubig, hindi siya gagana. Hindi siya gagana. 75% water yan eh. So, para gumana yung atay natin, kaya nga liver eh. Liver, live, pampabuhay. Pag wala liver, hindi mabubuhay. Kaya nga liver, pampabuhay siya. Alak, zero. Ulitin ko, bawal. Ni tikim, ni isang patak ng beer, wag mo na subukan. Wag na subukan. May Hepa B na eh. May sira, may maga na, may virus na eh, may sira na yung atay. Wag mo na sirain ng alak. Kahit nga wala kang hepatitis B, bawal nga uminom ng alak eh. Yung iba, alak lang. Actually, sobra alak, masisira mo na rin yung atay mo, maliliver cirrhosis ka na. Kahit wala kang hepatitis B, masisira mo na. Paano kung may hepatitis B na? Smoking, iwas talaga. Dagdag cancer risk yan. Tamang timbang, kasi pag sobra ang kinakain natin, ito, oh. Pag nasobrahan ka sa matatamis, hirap ang atay. Pag nasobrahan ka sa mamantika, sa oily food, sa fast food, sinobrahan mo, fatty liver. Fatty liver, mamamaga yung atay. Sinecheck din yung SGPT, SGOT, kung namamaga yung atay natin. Unsafe sex, di ba? Iwas tayo. Mamaya yung gamot na iingatan, tuturo ko. Healthy lifestyle, bawas stress, huwag mainitin ang ulo. Okay? Konting exercise, huwag din sobrang exercise ha, sapat lang. Huwag din magbibilad sa araw, yung tamang exercise lang. Okay? Tapos kailangan papacheck lagi yung liver natin, kung may, tsaka yung, meron ding liver ultrasound, pinapacheck din. Ano nakikita sa ultrasound? Kung may liver cirrhosis, kung may bukol, kung may problema sa atay. Merong mga gamot na, ang gamot kasi dumadaan sa liver lahat eh. Kaya kahit itong mga gamot ay ligtas, parang paracetamol, very safe, di ba? Very safe sa ordinary tao. Pero sa may liver problem, sa may hepatitis B, kahit paracetamol na nga liver ang tatamaan nito. So, pwede ka mag-paracetamol pero low dose lang. Kung lagnat, siguro 3 times a day na lang. Huwag na siguro every 4 hours. Medyo mas konti lang ang dose. Kasi kahit sa normal dose, oh, pwede makataas ng liver enzymes. Eh.
Papaalam mo sa doktor. Pwede uminom ha, pero ingat. Aspirin din, pwede, pero ingat. Kasi pag namali ang dose, ipaalam mo kung kailangan mo ba itong mga gamot na to. Statin, atorvastatin, simvastatin, at may hepatitis B, pag-isipan natin. Tulad na sinabi ko sa iyo, hindi ako masyado hot magbigay ng gamot sa cholesterol unless very high. Kasi kung meron ka ng Hepa B, eh statin, alam natin may ilang percent tataas yung liver enzymes mo. Eh. So, dagdag problema. May mga antibiotics, posible makasira. Pang-gout, pang-uric acid, allopurinol, steroids, gamot sa tuberculosis. Lahat yan possible makasira ng atay. Hindi ko sinasabi huwag iinumin, lalo na kung kailangan mo itong gamot. Let's say may tuberculosis, anong gagawin natin? Pero kung may liver problem, ina-adjust kasi. Ina-adjust ang dosis, baka pinapalitan na mas liver safe na gamot. Ayan, no, hirap siya. Okay? Supplement, wala. No supplement, no nothing, no vitamins, kahit vitamins, wag muna. Walang supplement, walang, pumunta ka muna sa gastroenterologist. Okay? May liver problem ka na, may chronic hepatitis B, lahat ng iinumin mo, punta tayo sa gastroenterologist mo, paalam ka muna, sa kanya ka muna magpaalam kung pwede ka. Pero para sa akin, lahat yan, ingat tayo. Kasi nga, mahina na yung pang-metabolize eh. Kasi lahat ng mga gamot at supplements, siya ang dadaanan nito. Siya ang dadaanan. Ingat sa mga chemical, pamatay ng ipis, pamatay ng mga weed killer, ng halaman, insekto, kahit anong chemical, mga solvent, baka makasira sa atay. Healthy foods, tulad na sinasabi ko, diba? Mas healthy, alam naman natin eh. Gulay, prutas, tamang dami ng pagkain, at konsulta po tayo sa gastro. Okay, sana pa nakatulong to. Hepatitis B, punta sa gastroenterologist. Kung walang magagawa, gawin lang natin itong pag-iingat, healthy lifestyle. Who knows? Who knows? Baka minsan mag-negative. Minsan bumaba, possible pa rin naman eh. Lahat naman posible. Basta susunod tayo dito sa mga healthy lifestyle tips. Salamat po.